Napansin mo na ba ang sarili mong napindot na naman ang telepono kahit dapat nagtatrabaho ka na? O kaya kumakain ng isa pang biskwit sabay pangako sa sarili na sa Lunes na lang ako magsisimula? Sa tingin mo, maliliit na bagay lang yan, halos walang kwenta. Pero sa totoo lang, ang mga yan ay maliliit na lamat sa ating panloob na kuta. Ngayon, hindi ka namin sisisihin sa mga kahinaan na yan. Sa halip, titingnan natin ang mga ito sa kakaibang pananaw ng mga sinaunang Stoic. Aalamin natin kung paano ang mga pilosopong ito, na nabuhay libu-libong taon na ang nakalipas, ay makapagbibigay sa atin ng superpower para labanan ang pagpapaliban at mga biglaang kagustuhan sa ika-dalawamput isang siglo. Manatili ka lang at matutuklasan mo kung paano mo magagawang mental at willpower training ang pinakanakakainis mong ugali. Mas madali at mas kawili-wili ito kaysa sa iniisip mo. Kung gayon, sino ba ang mga Stoic na ito at bakit mahalaga ang kanilang pananaw? Isipin mo ang mga taong nanatiling kalmado habang namamahala sa imperyo ng Roma, habang nasa pagpapatapon, o maging habang nasa pagkaalipin. Kabilang dito sina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus. Ang kanilang pangunahing sikreto ay nakaugat sa isang simple ngunit napakalakas na ideya. Hinimay nila ang mundo sa dalawang bahagi, ang mga bagay na kaya nating kontrolin at ang mga bagay na wala sa ating kapangyarihan. Hindi natin kontrolado ang panahon, ang ekonomiya, o kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa atin. Pero may kontrol tayo, daang porsyento, sa ating sariling isip, paghuhusga at reaksyon. Dito, ayon sa mga Stoic, nakatago ang susi sa lakas at kapayapaan. Kung gayon, simulan natin sa pangunahing halimaw na nakatira sa ilalim ng kama nating lahat. Ang pangalan niya, pagpapaliban o procrastination. Narito na ang napakahalagang gawaing dapat tapusin. Magsulat ng ulat, magsimulang mag-ehersisyo, tumawag ng mahalaga. Alam na alam mong kailangan yan. Pero sa halip, kusang pipindot ang daliri mo sa icon ng social media. O biglang sisidhi ang kagustuhang uminom ng tsaa, ikawalong beses na sa loob ng isang oras. Pamilyar na sitwasyon, hindi ba? Ang unang naiisip natin ay tamad lang ako at wala akong disiplina sa sarili.
Nagsisimula tayong sisihin ang sarili na lalo lang nagpapalala ng sitwasyon at humihila sa atin sa lusak ng pagpapahirap sa sarili. Pero ang mga Stoics, ang mga sinaunang master ng self-control, ay ibang-iba ang pananaw dito. Para sa kanila, hindi katamaran ang ugat ng problema. Ang ugat ng problema ay takot. Oo, tama ang dinig mo. Takot. Hindi ang mismong gawain ang kinatatakutan natin. Kinatatakutan natin ang hirap or pagkadiskomporteng sa tingin natin dala nito. Takot sa pagkabagot. Takot na hindi natin ito magagawa ng perpekto. Takot na masyado itong magiging mahirap. Nakikita ng utak natin ang imahinasyong bundok ng paghihirap na ito at sumisigaw. Alerto! Mas mabuting manood na lang tayo ng nakakatawang video. Mas ligtas doon. Kaya, ano ang dapat gawin? Nag-aalok ang Stoicism ng solusyon na henyo sa pagiging simple nito. Huwag titigan ang buong bundok. Gumawa ka lang ng isa, halos hindi kapansin-pansin na hakbang. Ang trabaho mo ay hindi sumulat ng napakalaking ulat. Ang trabaho mo ay buksan ang text editor at magsulat ng isang pangungusap. Ang layunin mo ay hindi linisin ang buong apartment. Ang layunin mo ay ilagay ang isang bagay sa tamang pwesto. Sa paggawa ng mikrohakbang na ito, ipinapakita mo sa utak mo na walang masamang nangyari. At madalas, itong unang hakbang ang sumisira sa sumpa ng pagpapaliban at nagbibigay ng puwersa upang magpatuloy. Okay, napag-usapan na natin ang pagpapaliban. Ngunit may isa pang magnanakaw ng ating kapayapaan sa kalooban. Mabilis itong kumilos, biglaan, at parang sinusunog ang lahat sa loob. Ito ay walang iba kundi ang galit at inis. Isipin ang isang karaniwang sitwasyon. Nakapila ka, tapos may sumisingit. O kaya naman, may kasamahan ka sa trabaho na hindi nakatupad sa deadline at ikaw ang nadamay. Ang unang reaksyon? Halos automatiko. Umiinit ang mukha, kumukulo ang dugo sa loob, at gusto mong sabihin ang lahat ng naiisip mo. Pakiramdam natin, lubos tayong tama sa ating galit dahil ginawa ito sa atin, napakawalang katarungan. Ngayon, tingnan natin ito sa pananaw ng isang Stoic. Sasabihin niya, hindi ang mismong pangyayari ang nagpasama ng loob mo. Hindi ang taong sumingit at hindi rin ang kasamahan mo, kundi ang sarili mong paghuhusga tungkol sa pangyayari. Ang iniisip mo, hindi niya dapat ginawa yan, kawalang galang yan sa akin.
Itinuturo ng Stoicism ang isang simpleng bagay, ngunit rebolusyonaryo. May maliit na espasyo sa pagitan ng pangyayari at ng ating reaksyon. At sa espasyong iyon, maaari tayong magpasok ng malay na pagpili. Sa halip na biglang sumabog, pwede kang huminto sandali sa isip at tanungin ang sarili, makokontrol ko ba ang kilos ng taong ito? Hindi. Pero ang reaksyon ko sa kanya? Oo, ng isang daang porsyento. Hindi ito panawagan na maging martyr o hayaan lang na tapakan ka. Ito ay panawagan na huwag ipaubaya ang kapangyarihan sa iyong kalooban sa mga panlabas na pangyayari. Ang galit ay parang lason na iniinom natin. Umaasang iba ang mamamatay. Sa pagkuha ng kontrol sa iyong reaksyon, titigil ka sa pag-inom ng lason na ito. Inilalaan mo ang iyong enerhiya para sa talagang mahahalagang bagay. At ngayon, narating na natin ang ikatlo at marahil ang pinakamapanganib na kaaway ng disiplina sa sarili, ang paghahabol sa agarang kasiyahan. Nagkukubli ito bilang pahinga, gantimpala o simpleng kaunting ligaya lang, ang walang katapusang pag-scroll sa TikTok. Isa pang episode ng paboritong serye, kahit kailangan ng bumangon ng maaga bukas, ang dagdag na piraso ng cake na ipinangako mo sa sarili mong hindi na kakainin. Ang bawat isa sa mga gawaing ito ay nagbibigay sa atin ng maliit, ngunit agarang pagbugso ng dopamine, ang hormone ng kaligayahan. Mabilis natututunan ng utak ang simpleng trick na ito. Gumawa ka lang ng simpleng aksyon, makakakuha ka agad ng gantimpala. Kaya naman, patuloy itong humihingi ng higit pa at higit pa. Sa huli, nahuhulog tayo sa bitag ng hindi natin namamalayan. Isinasakripisyo natin ang mga pangmatagalang layunin tulad ng kalusugan, kaalaman at karera para sa murang at mabilis na kasiyahan dito at ngayon. Para itong pagkuha ng microloan na may napakalaking interes mula sa sarili mong ako sa hinaharap. Ngayon ay masaya, ngunit bukas ay kailangan mong harapin ang kapalit. Ano ang ipapayo ng isang Stoic sa ganitong sitwasyon? Iminumungkahi niya ang paggamit ng isang napakalakas na kasangkapan, ang imahinasyon. Ngunit hindi para isipin kung gaano kasarap ang kainin ang cake na iyan, kundi para tanawin at suriin ang iyong kinabukasan.
Bago ka tuluyang magpatangay sa tukso, tanungin ang sarili ng isang simple ngunit nagpapamulat na tanong. Sino ako kung patuloy kong gagawin ito araw-araw? Ano na kaya ang mangyayari sa akin sa loob ng isang taon? Paano sa loob ng limang taon? Ang tanong na ito ay naglilipat ng focus mula sa agarang kasiyahan patungo sa pangmatagalang kahihinatnan. Pinipilit ka nitong makita hindi lang ang isang tila walang sakang piraso ng cake, kundi ang buong larawan kung paano hinuhubog ng pagpiling ito ang iyong pagkatao at ang iyong buhay. At sa gayon, ang desisyon na tanggihan ito ay nagiging hindi isang pagkait o paghihirap, kundi isang malaking pamumuhunan sa mas matibay at mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Dito natin matutuklasan ang pinakamahalaga at posibleng hindi mo inaasahang konklusyon. Marami ang nag-iisip na ang Stoicismo ay tungkol sa pagiging isang robot na walang pakiramdam at pagpigil sa lahat ng emosyon. Pero isa itong malaking maling akala. Sa katunayan, ang totoo ay kabaligtaran. Ang tunay na layunin ng Stoicismo ay hindi pagpigil. Ito ay pagbabago o transformation. Hindi nito sinasabing ikulong ang iyong mga kahinaan, kundi gamitin ang mga ito bilang iyong sparring partners sa paghubog ng iyong pagkatao at pagpapalakas ng iyong espiritu. Ang pagpapaliban ay isang pagkakataon para sanayin ang iyong disiplina. Ang galit ay tsansa para magsanay sa self-control. Ang pagkahumaling sa masasamang bisyo ay dahilan para palakasin ang iyong kalooban. Ang iyong mga kahinaan ay hindi mga kaaway na sisira sa iyo. Sa halip, ang mga ito ay parang indicators na nagtuturo kung saan mo pa kailangan magpakatatag. Ang Stoicismo ay hindi isang baluti na panangga sa mundo, kundi isang kompas na gagabay sa iyo para hindi maligaw ng landas kahit gaano pa kalakas ang unos. Sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi ang hindi kailanman magkamali. Ang mahalaga ay ang bawat pagkadapa mo ay pagbangon mo na mas matalino at mas matatag. Salamat sa panonood. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng pag-iisip, siguraduhin mong mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang iba pang pagtalakay sa mga komplikadong paksa na ipinapaliwanag sa simpleng paraan. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Anong pang-araw-araw na kahinaan ang sa tingin mo ang pinakamalaking hadlang sa iyo? Ibahagi ito sa comment section at pag-usapan natin ito ng magkasama.